Meron akong sasabihin ha. Hindi porket hindi ka nakaranas ng, ng dinanas ng iba, or hindi porket hindi ka nakaranas, or hindi nakaranas yung mga anak mo sa, narana, naka, sa naranasan ng iba, ay wala nang ganong nangyayari. Meron day, maswerte ka lang dahil hindi ka nakakaranas ng ganon sa mga anak mo. Eh yung mga nakakaranas, hindi mo ba alam na kung sino pa yung close friend nila, hindi naman lahat, ayun pa yung mahilig mambuli? Di ba? May nakakaranas ng ganun. May naranasan din ako ng ganun. Ngayon, walang perpekto sa mundo. Hindi naman porket mga Hapon sila ay mga mushi-mushi sila, ay perpekto na sila. Maswerte ka lang dahil wala, hindi ka nakakaranas ng ganun. So yung comment mo na yung ganitong content, yung kinontent ko ay misunderstanding, Diyos ko, kakarampot lang ang narinig mo galing sa akin. Okay? Ngayon, yung sinabi mo, yung content ng ganito, misunderstanding. Alam mo kasi, Day, no? Alam mo mga Day, ha? Naranasan ko rin naman na pinupuntahan ng mga nanay. Dito, nanay, tatay, lolo, lola, hinahatid nila yung mga anak nila para na makipaglaro sa anak ko. So, ibig sabihin nun, Day, hindi naman sa side ko lahat ay negative. Kasi, kung negative lahat at ayaw nila sa akin, hindi nila ihatid yung anak ko. Hindi nila isasakay yung anak ko. Isabay ng anak nila. Di ba? Kaso lang yung comment mo ay napaka-negative na sa aking side lahat. Which is wrong. Okay? Karon, sabi mo yung content ng ganito, i-content ko yun eh. Account ko yan. My account is my rules. Eh kung gusto mo rin mag-content at magkaroon ka ng rules sa sarili mo, ay mag-content ka din. Yung comment mo ay disagree talaga ako doon. Disagree ako doon. Nung sinabi mo yung ganitong content, bla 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 bla. Para bang ang side mo ay, parang sinasabi mo na perpekto yung mga Hapon. Walang ganun, day. Walang ganun. Maswerte ka lang siguro ay hindi ka nakaranas ng ganan. At saka, day, sa twenty years old kong anak, hindi ko nakaranas ng mga, mm, hindi ako nakaranas ng, ano, yung, na, na may naranasan akong pambubuli sa, sa kapwa ko lang, kapwa lang natin Pilipina. Pero sa side ng mga Hapon, wala, day. In fact, natutulog pa yung anak ko doon sa kanila. Birthday ng anak ko, yung panganay ko nung elementary yan, may pumupunta pang mga kaibigan niyang Hapon, hinahatid pa ng mga mama, papa, lolo, lola. Hindi naman sabay-sabay din, no? Hanggang ngayon, close friend pa rin nila yan, day, kahit twenty years old na sila. Ngayon, sa pangalawa kong anak, kinder hanggang grade two, wala akong naranasan ng ganon. Chika-chika kami ng mga parents, ganito, ganyan. Kailangan din makisama eh. Tapos, ngayon lang, nung nag-grade three, may iba. Kaya kung nangingilati sila, so ugali natin, nangingilati sila naman tayo, alangan ng patanga-tanga lang tayo, day. So, ang ibig ko sabihin sa, sa sumato talang sinasabi ko, walang perpekto. So, maswerte ka lang at hindi ka nakaranas ng karanasan ko, okay? Peace!